Masyado na nga bang PDA sina Kyline Alcantara at Kobe Paras?
Oh.
Sa trending video kasi nila ay makikitang nakakandong. Ayan, nakikita natin ha.
Mm.
Ang aktres sa basketballista na kinikilig-kilig ang kanyang balikat yan, oh. 'Di ba? Habang kumakanta ito, may pahalik naman sa balikat itong si Kobe kay Kyline. Ayan, kaya ang ilan ay bongga talagang kinikilig sa dalawa. Meron naman ding mga imbierna at nakataas ang isang kilay. <laughs> Hindi lang isang kilay, kundi dalawang kilay. Kung great friends lang daw ba ang dalawa, eh bakit naman daw ganun ka-sweet sa isa't isa?
Wow!
Ayan, di ba?
Hmm.
Parang,
<laughs> Naitawid. Oh, ayan oh, tingnan mo na oh.
alam na.
Ay, puro tattoo pala ang ano, ang, oo, sa legs.
Ang dami palang tattoo ni Kobe, no?
Oo, tsaka ang laki ng hita niya, ah. Di ba?
Oo.
Parang ano ka, oo.
So, nakakandong, parang ang kandong niya eh.
Oh, tapos,
Naku, ayokong ano ha.
Nasa hita lang. Nasa hita lang naman.
oo, ayan na, kumis na, oh, sa balikat.
<laughs> Oh.
Kaya ako naniniwala magjowa na talaga si Kyline at saka si Kobe, no?
Oo.
At saka may mga tao sa paligid nila, no?
Meron, oo.
Sila ngayon nagbibideo kasi kung silang dalawa lang, hindi nila mabibideo.
Hindi!
Hindi, ibig ko sabihin, hindi yon.
Ano?
Meron pa ibang tao sa likod.
<laughs> Oo.
Oo nga, ibig sabihin, may mga tao din talaga.
Hindi, bukod sa nagbibideo.
Bukod sa nagbibideo, maraming
Oo.
Pero talaga sabi nila, sweet-sweetan, hindi sila great friends lang gaya ng sinabi ni Kobe.
tao.
Sa tingin natin na, pero,
May friends ba na ganyan?
oo nga, pero nire-respeto naman natin si Kobe kung yun ang sinabi niya.
Ha?
Si Rodel na lang.
May friends ba na ganyan?
<laughs>
Na
Oo nga.
Oo, kaya nga.
super kandong with matching halik-halik pa sa balikat?
Pero sana, di ba,
Oo.
Oh.
magtagal, di ba?
Uy, alam mo, meron ako mga nababasang comment niya na ano kaya ang say ng dating na link kay Kyline.
Mm.
Huwag na tayo magsalita kung
Oo.
Oo.
sino, di ba?
Correct.
Tapos may mga nababasa din ako na parang kung ganyan sila ka-sweet, di ba?
Oh.
What more kung ano sila?
Dalawa sila.
Dalawa lang sila.
Mm.
Pero siyempre, mahirap naman mag-judge, di ba?
Pero mayroon pag-judge. Ibig sabihin, yung dalawa lang sila na magkasama kasi talaga, ibig sabihin yun lang, yung dalawa magkasama, lalo sila holding hands, kiss-kissan, di ba?
Or hindi kaya ano, kaya pinapakita nila yung ganyan, may ano, nangiinis din sila, hindi kaya?
Ganun.
Oy, meron din ganon.
Hindi sa
No, di ba?
Meron ganin dong ano,
Oo.
punto de vista
point of view.
Mm.
mo.
Point of view din ng ibang netizen na parang
Pwes,
Ganun inisip.
ano, oo, ganon din iniisip.
hindi natin na, yung mga nagkahiwalay, di ba?
Oo.
Pwes, iniwan mo ako, ha?
Ah.
Ito ang
Sige.
Ah.
sinayang mo. Parang ganon ang dating.
Mm-mm. Ganun.
Parang
Oo.
May ganon, no?
eto, parang yung nga sinasabi ng iba, mas gwapo daw. Wag na kanya-kanyang kagwapuhan naman, di ba? Kinukumpara kasi ng iba, di ba?
Mm.
Yes, oo.
Pero yun nga, sana talagang, ayan, masaya na si Kyline, di ba? Kung obvious naman na magjowa na sila ni Kobe, at pares lang silang maswerte kasi maganda rin naman si Kyline, in fairness.
Umamin man sila o hindi, alam naman nila yun sa sarili nila at kung
Alam na natin.
Yes.
saan sila masaya, go!
Correct. At kung aamin na sila, hindi na tayo magugulat.
Mm.
Ang dami na naman magjojowa na huli na umamin pero hindi tayo nagulat dahil alam na natin from the start na magjowa na, di ba?
Yes.
Oo.
Kaya ako kung aamin biglang KimPau, hindi na ako magugulat dahil alam ko rin tayong dalawa, di ba?
Corrected by. Oo.
Magjowa na sila, di ba, friend?
Na mga